Mama! Mama, mababangga tayo!
<laughs> Dito na tayo. Hmm?
Ay, thank you, ah. Hmm.
Daran! Ganda, no? Ha? Diba, Han?
Ay, ang ganda-ganda!
Ani?
<laughs> Ha?
Dito. Di dito.
Hindi ba ito? Ah?
Hindi yan.
Eh, ba't iba itsura niya?
Ka na.
Ah, <laughs> akala ko yung isa eh.
Ani naman, oh. Yan. Dali, dali.
Oh, eh, buksan mo na, bilisan mo.
Ha? What you think, ha?
Wow! Ang ganda-ganda! Ay, ganda!
Oh, come in, come in.
<laughs>
Palagay ko dapat dito ang sala.
Alam mo, hindi. Mas maganda dito ang sala. Oo, tamang-tama dito yung set natin at saka, oo, mas maganda dito ang sala.
Sabi ko nga parang mas maganda dyan eh.
Oo, oo.
Tama. Pero yung stereo tsaka yung T V dapat dito. Diba kasi, ha? Eh.
Ah, hindi. Mas maganda kung dito na rin yan, yung T V at yung stereo. Kasi nandito na yung sala natin eh.
Ah.
Dito, honey, ang pahingahan natin. Di ba?
Parang, parang mas maganda nga dyan.
Oo.
<laughs> Teka lang.
Oo. Hmm.
Pero yung dining set, dapat, saan dapat yon?
Siyempre dito. Magandang maganda dito at saka bagay dito.
Eh. Basta yung pinto dito, ha? Dito yung pinto. Oh, eh, tsk, hmm? Dito yan. Hmm? Hmm. Hmm.
Are you sure?
Hmm. Sandali.
Fix na ba yan, John?
Lalabas lang ako, ha? Bubuhatin ko yung bahay, lilipat ko.
Ano, saan ka pupunta?
Saan mo gusto?
<laughs>
Dito naman ang kitchen.
Ay, ang ganda. Aba, eto naman ang teritoryo ko. Dito ako magluluto ng lahat ng pagkain gusto mo. Kahit yung mga pagkain hindi ko alam lutuin, pag-aaralan ko para sa'yo.
<laughs> Thank you.
Hmm.
Pero, kanina ka pa. Puro naman teritoryo mo ako. Saan naman ang teritoryo ko?
Ah, syempre may teritoryo ka din. Doon ang teritoryo mo.
Ah, talaga? Ano ba nandun?
Mm-hmm. Labahan.
Ako paglalabahin mo.
Mm-mm.
Matapos mo akong pakainin.
<laughs> Hindi, niloloko lang kita. Syempre, nandito ako para pagsilbihan ka habang nabubuhay ako.
Teka. Thank you. Teka, doon tayo sa taas.
Bakit?
Basta.
Mm. <laughs> Wow! Eto siguro ang master's bedroom.
Diyan ka nagkakamali.
Bakit?
Ito ang factory.
Factory? Factory ng ano?
Ng bata.
<laughs> Ikaw talaga.
Eh, liga, house blessing tayo.
House blessing. Eh, wala naman pare. Pare tayo mag-house blessing.
Hindi. Ang ibig kong sabihin, binyagan natin tong kwarto. Ah, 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 ari, ari.
<laughs>
Sige na. Ah, ah.
Ay, nako, maghintay ka.
Painis ka naman eh. Sige na nga.
Wow! Ang ganda-ganda naman ito.
Oo nga, type na type ko ito.
Ang ganda-ganda ng kulay.
Oo nga, puting-puti oh. Yan oh.
Puti. Eh, wala namang puti ito eh. Brown to eh.
Ayan oh.
Hmm.
Hmm.
Ito.
Ay, ito ba? Eh, yun ang gusto ko eh.
Ganda-ganda oh. Ayoko yun. Gusto ko to. Gusto ko to. Gusto ko ito.
Ano ho? Gusto niyo yung dining set?
Diba, miss, mas maganda ito?
Ah.
Ah, ah, mas maganda ho ito, sir.
<laughs> Tamo, mas maganda ito.
Sige, kampihan mo siya. Kanya naman kayo mga babae.
Hmm? Ah, mamili na nga tayo ng sala set.
Dito po, ma'am. Ito po yung bagong modelo namin.
Hmm. Mm-hmm.
Ito pa ho. Maraming iba't ibang design. Sige ho, mamili na ho kayo.
Halika na nga.
Ito pa ho, ma'am.
Wow, honey, ang ganda nito.
Teka, teka, ito.
Ito ang gusto ko.
Etong pili ko, itong cabinet.
Ang ganda.
Honey, ito ang ganda oh.
Ay, ayoko yan. Mukhang sale. Ito na lang. Mas maganda ito.
Honey, di ba parang nag-aaway yung dining set natin tsaka sala set?
Okay nga yun eh. May pagka-eclectic ang dating.
Di ba epileptic? Ikaw naman ang nasunod sa dining eh. Ako naman dito sa sala.
Ah, basta ayoko. Gusto ko to. At saka ang boring-boring naman ang pinipili mo eh.
Mag-isip ka, isipin mo. Baka magbago pa isip.
Eh, sorry no? Kasi talagang boring yung mapapangasawa mo.
Well, sorry ka rin dahil akong napili mong bride. No? Eh, medyo may pagka-weird ang taste ko. Kaya nga siguro nagustuhan kita eh.
O, teka, teka muna. Sige, kung ano na lang gusto mo.
Ayoko na. Nawala na ako ng gana. Tsaka bahay mo naman yun eh. Sampid lang ako doon. Hmm, tsaka ka na nga.
Oh, Marian,
Sir, may napili na ho ba kayo?
mukha bang may napili kami?
Sir, kaya nga po nagtatanong ako eh.
Maganda ba talaga to?
Oo, sir, yan nga ang pinaka-top of the line namin.
Siyempre, yan ang maganda sa'yo. Yan ang mahal eh.
Mm.
Oh, makinig kayong mabuti sa kwento ko at tignan nyo kung anong aral ang mapupulot nyo, okay?
Good. Ito ay tungkol sa malungkot na prinsipe. Malungkot na malungkot ang prinsipe dahil nagalit sa kanya ang prinsesa. Hindi lang alam ng prinsesa kung gaano siya kamahal ng prinsipe. Kaya lang, hindi malaman ng prinsipe kung paano siya hingi ng tawad sa prinsesa.
Sir, oh. Oo nga, sir, oh.
Ha? <clears throat> Ang sabi ng prinsesa,
Natitiis mo na ako ngayon kasi hindi mo na ako mahal.
ah, uh, ang sabi naman ng prinsipe, gusto ko lang malaman mo ang mga pagkakamali mo dahil mahal na mahal kita.
Eh, sorry na nga eh.
Na-touch naman ng prinsipe, kaya nilapitan na rin niya ang prinsesa. Shh!
<laughs>
<laughs>
Pati na tayo.
At hinalikan ng prinsipe ang prinsesa.
Aray!
Ang sabi ng prinsipe.
Ayan.
Naku ate, eh malas naman pala nagsusuot ng wedding gown. Magagalit si Mamang. Malas yan ate, wag na, malas yan.
Nako, nagpapaniwala ka naman sa mga ganon. Hindi totoo yun.
Hmm, pero ate, alam mo, yan ang pinakamagandang wedding gown na nakita ko. Grabe ate, sobrang ganda.
Oo nga eh. Pero sa kasal mo, mas maganda pa yung gagawin ko.
Talaga ate?
Oo naman. Basta, kailangan magtapos ka muna ng college. Okay? At wag na wag ka magtatanan.
Oo ba?
Promise?
Promise.
Tsaka, Giselle, pag wala na ako dito, ikaw nang bahala kay Mamang at kay Papang, ha?
Siyempre naman ate, no? Pero ate, yan na rin ang gagamitin ko sa wedding ko ate ha, kasi maganda eh.
Oo naman, at tsaka, mabuti pa, i-preserve na rin natin ang magamit naman ng mga kaapu-apuhan natin at ng mga anak natin.
Eh naku ate, ibulok na yan sa panahon na yan na abutan ng mga bata yan, ano? Pero pwede na rin i-preserve natin from generation to generation, di ba? Hand down natin. Pero ate, isang favor lang.
Ano?
Pag ginamit ko yan sa kasal ko, ate, pwede nating bawas-bawasan konti sa may bandang hita dahil ate, medyo, medyo malulusog yung hita niya, ate.
Ah, ganon, ha?
Ah, hindi ate!
Ah, ganon, ha?
Biro lang, ate!
Oh, eto sa'yo!
Nagbibiro lang ako, ate!
Oh, ayan pa! Ah!
Oh, Noel, anak. Oh, akala ko ba'y may rehearsal ka? Eh, ba't, ba't nandiyan ka pa?
Ah, ma, inaayos ko lang kasi medyo mahina ang kagat ng preno eh.
Ang mabuti pa, patignan mo na yan sa mekaniko para sigurado. Malapit ka na ikasal. Dapat nga ay nag-iingat ka.
Wala naman hong mangyayari sa akin eh. Huwag kayong mag-alala. Ako pa.
Kami naman anak eh, nagpapaalala lang. Mabuti na ang nag-iingat.
Sige ah.
O sige, dalian mo na yan.
Aray.
Hello?
Marian?
Oh, Noel.
Medyo madedelay yung pagsundo ko sa'yo ha. Nasira yung sasakyan eh. Pero sandali lang ito.
Eh, wag mo na kaya akong sunduin.
Hintayin mo na ako.
Mm, eh, mabuti pa kaya mag-taxi na lang ako.
Ha? Eh...
O sige, I'll see you later ha. Bye.
Ah, Marian?
Oh.
O sige. Ingat ka ha. Love you.
<laughs> I love you too. Bye-bye.
Wala pa si Marian.
<clears throat> Gusto mo eh, tayo muna ikasal? Kahit man lang rehearsal, di ba?
Hindi, darating na yan.
Concern lang naman ako sa'yo paano ka maglalakad, di ba? Yung ganon, yung arrange.
Hmm?
O sige, mag-umpisa tayo. Mag-iinsay tayo. Wala pa ba yung best man?
Wala pa ho yata.
Ah, wala pa.
Wala pa ho.
Wala yung best man. Eh, yung groom.
Groom? Groom, ikaw.
Ah. Ah.
Ang susunod naman po, mga ninong at ninang. Yan, tumayo po kayo. <laughs> Ang susunod naman po, cord.
Wala, wala pa ho. Wala.
Ah, Ikaw, Iha. Ano ka rito?
Bridesmaid po.
Ah, dito ka. Ang susunod naman po, mga bata.
Ano ho ba, Mama? Pwede ho ba tayong humanap ng ibang daan para makaiwas sa traffic? Malilate na ho ako sa rehearsal ko eh.
Sige ho, ma'am. Hahanap tayo ng ibang daan.
Kuya Noel, Kuya Noel, late ba ako?
Oh.
Ano bang gagawin ko? Ano ba kasi dahil sinundo pa ako eh.
Hindi, okay lang yung dating mo, pero asan ang ate mo?
Kala ko kasama mo.
Oo nga eh. Nasira kasi yung kotse ko eh. Pinag-taxi ko na lang. Dapat nga nauna pa sa akin yun eh.
Baka na-traffic lang siya. Trabaho yan eh.
Oo nga eh.
Ah, excuse me. Kasali ba kayo?
Ah, oo. Uh, maid of honor. Ah, sir. Mukhang sanay na sanay kayong mag-ayos ng wedding eh. Siguro ganito rin yung kasal nyo.
Ah, hindi.
Bakit?
Ah, kasi single pa ako.
Ah, hmm?
Mama! Mama, mababangga tayo! Huh?
Yan, yan. Pagdating dyan, ihinto dyan ako. Yung mga ninong, ninang, hiwalay po. Hiwalay. Yung mga bata, dito, dito upo. Tsaka yung abay, oh. O, sige, sige, sige. Pasok, pasok. Pasok. Ayan, ganyan. O, sige, upo, upo. O, mga bata, huwag kayo maghiwa-hiwalay. Okay. Ganyan lang, ho. Ah.
Bah, bakit walang tao dito? Hmm, baka tapos na yung rehearsal ah. Eh, ba't hindi mo lang ako hinintay ng mga yun? Isa pa naman to si Noel. Hmm?
Uy, Bea! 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 Psst, Bea! Bea, kamusta ka na?
Tita, maglalaro muna po ako.
Naku!
Hoy, Bea!
Sige na po.
Bea! Bea!
Uy, malilate ka na. Magbe-bell na.
Supladang bata ito, ah.
Mamaya na lang pag maaga tayo, okay? Tara na.
Hoy, Winnie! Hi, Winnie!
Morning, class.
Winnie!
Ako ang magiging substitute teacher nyo para sa araw na ito dahil wala niyo Sir Noel. Pwede pa ito ang libro nyo sa Pilipino at buksan ito sa page four.
Hoy, Winnie, nasan si Noel? Winnie, ano ba?
Hi!
Hi!
Ah?
Let's go?
Eh, bakit ba ako dinededma ng mga to? Hmm, Alis na nga.